Isang matamis na araw po sa inyong lahat. Matamis dahil syempre nakikita niyo sa video ang mga napaka-cute na bunga ng kakao. Di ba yung kakao, cacao beans, yan ang ginagawang sangkap or sangkap sa paggawa ng masarap na tsokolate. So eto, binisita po natin yan last weekend. Nakakatawa, ano, ang daming bunga. Pero need nating balutin yan para iwas atake po ng mga uod. Yan po yung ating maliit na cacao farm sa Barangay Nuling, Lebak, Sultan Kudarat. Pero syempre, silip-silip muna tayo bago tayo magsimula sa Operation Balot ng mga bunga po ng kakao.
Bunga, bunga, bunga. It's very aggressive talaga tong sanga na to na. Ayan. Check natin yan. Sana walang uod. Baka una-una natin ang tamasok. Tamasok. Yeah. Alright. Ah, wala. May uod. Pag hindi tumutulo, may uod. Ay. Ay, okay pa. So, dito walang uod. Oh, sarap. Ah, lami. Sayang.
So dito po sa cacao farming, once battery size na po yung mga bunga ng cacao, kailangan po nating balutin ng plastic or cellophane para magiging productive po yan. Kasi pag hindi po yan nabalot ng cellophane, aatakihin po yan ng pod borer. Yung mga uod dyan, kung saan mangingitlog mismo yung uod dyan sa loob ng cacao fruit. Kaya talagang hindi mo na yan mapapakinabangan once infected po yan ng mga borer or pod borer. So sa cacao farming, common ho talaga na binabalot ng plastic. Kasi imbes na mag-spray ka ng mga insecticides at pesticides, mas eco-friendly pa po yung pagbabalot ng mga bunga ng kakao. Even though na masyado siyang matrabahoso, pero once ka lang naman magbalot niyan eh. Tama? Ayan, ang sa atin lang para safe at saka sure tayong mapakinabangan po natin yung mga bunga ng kakao. Ayan. Yan yung pinaka eco-friendly, pinaka-safe na ginagawa para yung mga, yun nga, bunga ng kakao, eh, ma-harvest po natin sa takdang panahon. Kaya binabalot po yan ng ilang cacao farmers. So kung ako naman papipiliin, instead na mag-spray ako ng insecticide or pesticides, I'd rather use this method para syempre, ayan, magiging organic yung ating mga cacao beans. By the way guys, ayan, itong mga cacao pala no, nagsimula kami magtanim dito way back 2017, 2018. So 5 taong gulang na po ito. At mapapansin nyo, medyo mababa ho sila kasi grafted po ito. Ayan, so ang cacao pwede siya mamunga within 2 to 3 years, pero ang peak talaga na magsimulang mag-peak yung pagbibigay ng bunga niya ay pagpatak ng 5 years old. So eto po, ayan, 5 taong gulang na. So tuloy-tuloy po yung bunga ng mga cacao. Meron lang sinasabing high peak and low na pag-produce ng mga bunga ng cacao. So nakakatuwa po. Yan, so keep on planting guys, lalong-lalo ngayong rainy season. Magtanim pa tayo ng mas maraming mga fruit trees. At the same time, nakakatulong tayo sa ating kalikasan, di ba? At syempre, meron ding income soon.